Naku, yung mga tindahan na matitigas ang ulo dahil pinagbebentahan pa rin ng sigarilyo mga menor de edad. Alam nyo bang pwede kayong managot sa batas? Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Pagbebenta ng sigarilyo sa mga menor de edad. Nako! Bawal ito. Talaga namang pabata na ng pabata ang mga kabataang mayroong bisyo gaya ng paninigarilyo. Kaya naman mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta ng sigarilyo sa mga menor de edad. Ano naman ang pananagutan ng tendero o tindahan ng sigarilyo? Ayon sa Republic Act No. 9211 o ang Tobacco Regulation Act, mahigpit na ipinagbabawal ng batas sa mga retailer o sa mga tindahan ang pagbebenta ng sigarilyo sa mga menor de edad. Hindi rin sapat na depensa at hindi tatanggapin ng batas ang dahilan o kamangmangan ng isang tindero na hindi alam ang edad ng bumibiling kabataan. Dapat munang alamin ito kung nasa tamang edad na ba ang kanyang pinagbebentahan. Nakasaad din sa batas na dapat nasa tamang edad ang bumibili at kailangan itong makonfirm sa pamamagitan ng pagkakakilanlan o identification card. Ang sino mang mapatunayang lumabag sa batas o nagbenta ng sigarilyo sa mga minor de edad ay pagmumultahin ng 5,000 piso. Maaari ring makulong ng hanggang 30 araw at pwedeng ma-revoke ang business permit at business license. Tandaan, maging responsableng tindero ng sigarilyo. Alamin muna ang edad bago pagbentahan ang mga ito. Huwag puro kita lang ang nasa isip nyo. Kung ayaw nyong masabihan ng, "Nako, bawal ito."